Magandang tanghali po mga kalaki. <laughs> Magandang tanghali po mga kalaki. Ayan po, kasi ano ba yan? Kakakain ko lang po, sumusubo po ako mga kalaki. Inom lang po ako ha. Ayan po, magandang tanghali po mga kalaki. Alas 11 na po ng umaga ngayon mga kalaki. At syempre sa mga nagla-lunch ngayon at sa mga gusto po na kumuha ng mga 6-digit lucky numbers na mga tatayaan po sa mga lotto jackpot sa Pilipinas at sa abroad, ito po ang vlog namin para po sa inyo mga kalaki. Kaya kung handa ka na at gusto mo ang aming lucky numbers, kunin mo na ang listahan mo at ilista mo na ang mga lucky numbers namin. Sa mga ayaw naman po sa amin, maraming salamat po, libre nyo pong lagpasan ang aming vlog. Pero kung interesado po kayo, panoorin nyo po mga kalaki ang mga vlog namin. Okay, ito na po ang mga 6-digit lucky numbers po, Pilipinas at abroad, ibibigay ko na po. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, ito na po mga lucky numbers natin na. Ito po yung magagandang tips. At gusto ko po may mapanalo ulit tayo ng jackpot o kaya ng 5-digit lucky numbers ngayong araw po na to mga kalaki. Siyempre, ngayon pong June 27 po mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin. Umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers abroad natin ay number 38, number 14, number 39, number 51, number 57, number 65, number 43, number 10, number 11, at number 48. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers, 8-digit lucky numbers po. Ayan po, tinitignan ko lang po yung sinumada ko ha. At syempre, eto na po ang mga kalaki, ang 8-digit lucky numbers abroad. Kunin nyo na po mga kalaki ang umpisan po natin sa number 29, number 32, number 35, number 12, number 15, number 26, number 37, at number 7. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 18, number 32, number 37, number 10, number 22, Number 14 at number 6. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na mga kalaki. Number 3, number 14, number 20, number 24, number 21 at number 2. At ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Number 5, number 1, number 3, number 3, number 8 at number 0. At ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad pa rin po. Number 25, number 36, number 33, number 21 at number 19. Ayan po mga kalaki, binigay ko po ang mga lucky numbers abroad. Ito naman po ang mga lucky numbers natin sa Pilipinas. Mga tatayaan po natin sa mga lotto jackpot po sa Pilipinas. Ano po. Pero bago po yan mga kalaki, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na nako-follow lang po kayo mga kalaki para magkaroon po kayo ng mga libreng lucky numbers dyan. At nagre-reply po ako sa mga followers. Sa tignan niyo po sa mga videos namin. Nagre-reply po ako kapag nakita ko po kayo na naka-follow. Ito, papakinggan niyo po mabuti. Hanapin niyo po ako sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin. Dito po sa search na to, sa ginagamit ko na to, i-search niyo po ito, i-follow niyo po, naka-yellow t-shirt ako na may 71,000 followers. Check. Ayan, ako po yan mga kalaki. At syempre, Aris Gatchalian. Yan po yung mga legit na account namin sa Facebook ha. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong 17,000 followers. At syempre po TikTok, meron tayong 426,000 followers. Ay po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo ha. At syempre po tandaan nyo, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka po sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Bibigyan kita ng 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit lucky numbers na tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng mga kalaki. Ito po ay walang pilitan. Sa mga gusto lamang po na subukan ng aming private consultation, abay, magpa-member na po kayo. Message po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin dyan. Ako, napakadami pong gumagaya dyan. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member ka po ng June, July at August. Ayan po mga kalaki, eto na po, ituloy na po natin ang ating pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang 6-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na 642. Number 38, number 17, number 3, number 34, number 21 at number 9. At ito naman po ang 645. Number 15, number 27, number 28, number 36, number 40, at number 42. At ito naman po ang 649, number 12, number 33, number 44, number 46, number 16, at number 20. At ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers. Number 31, number 37, number 39, number 25, number 16, at number 5. At ito naman po ang 658, 6-digit lucky numbers, mga kalaki, kunin mo na. Number 33, number 44, number 51, number 49, number 28, at number 17. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At syempre po ngayong sa mga nagla-lunch dyan, maya-maya tayaan nyo na po yan ha. At pwede nyo pong i-rumble po uli ang mga 2 digits kanina, pati po ang 3 digits. At syempre po mamaya yung 4 digits, pwede nyo po yung i-rumble para mabaliktad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo. Ito na po paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Ma'am Norlin Aurora. Kay Ma'am Norlin Aurora ng Cebu City. Uy, hello po sa inyo sa mga taga mga pamilya Aurora po dyan. At syempre po sa Bataan po, para sa mga tricycle driver naman po dyan. Hello, shout out po kila Kuya Ingo. Hello, shout out po sa inyo at kila Kuya Ninyo. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok niyo po sa amin. Sa mga gusto po magpa-shout out, may lucky numbers po pag napili ko po kayo, kayo mga nagpa-shoutout ngayon kila Kuya Ninyo, may lucky numbers po kayo at kila Ma'am Norlene, meron po kayong lucky numbers, i-reply ko po sa inyo. Good luck mga kalaki, mananalo tayo. Kain na po mga kalaki. Good luck!